Habang mas patindi ng patindi ang animoy pag-init ng nagaganap na labanan hindi lang sa pagitan ng mga teroristang Hamas at Israel forces, kundi dahil na rin sa mas pagtaas ng nangyayaring palitan ng mga pagpapaputok mula pa rin sa IDF laban na rin sa isa pang armadong grupo na nakabase naman sa Beirut na mga Hezbollah. Kung kaya't dahil nga doon ay tahasan ng iniutos ng British at US Embassy sa kanilang mga citizen na habang sa kasalukuyan ay mayroon pang available na mga commercial flights ay mas mabuti na ngang lisanin na agad-agad ang bansa ng Lebanon. At kasabay din iyon ay naghain na din ito ng ilang mga pagbababala patungkol naman sa ilan pang mga nagnanais na bumiyahe papunta pa rin sa nabanggit na nasyon. Sa isa sa pinakahuli nating update ay mangyari ngang atin ang naiulat ang ginawang pagpapasabog ng mga Israeli forces laban sa sinasabing dalawang mga nagsisilbing military observation post na pag-aari naman ng grupo ng Hezbollah. Pero base nga sa report na iyon na bagamat dagli ang inamin ng Tel Aviv na talagang ang winasak nila ang nabanggit na mga infrastruktura na nasa Lebanon, ay isa nga lang daw umano iyong pagresponde dahil na rin sa mas nauna at paulit-ulit na isinagawang mga missile attack ng Hezbollah laban naman sa ilang mga teritoryo na nasasakupan ng bansa ng Israel. Sa iba pang latest update ay tahasan na ring inihayag ng mismong Defense Minister ng Israel na si Yoav Gallant na ang order para sa isang ground offensive ay napakalapit na talaga umanong isagawa. Nitong nakaraang araw lamang ng Huwebes ay pinag-usapan ng ilan sa mga senior official ng Tel Aviv ang napipintong malawakang kampanya laban sa teritoryo ng Gaza Strip. At ang operasyon ngang iyon ay may layon pa rin ngang suyurin ang lugar para naman walisin ang lahat ng mga miyembro ng teroristang grupo ng Hamas na nagkukubli sa nasabing lokasyon. Pero ngayon pa lang ay may matatag ng babala ang IDF ukol sa magiging sitwasyon sakaling ang kanila nang umpisahan ang malawakang ground offensive, sapagkat tinitiyak umano nilang bagamat ito ay medyo magiging mahirap, mahaba at matindi, ay sigurado naman umanong tagumpay para sa Israel ang siyang magiging kalalabasan ng gaganapin nilang masidhing operasyon. Bukod kay Yoav Gallant ay matatandaan din ngang maging ang pinakapunong ministro ng Tel Aviv na si Benjamin Netanyahu ay nagsagawa din ng pagbisita para sa kanilang mga sundalong nakatalaga sa frontline sa bahagi ng border ng Gaza. At dito ay kampante ding sinabi ng punong ministro na sila ay mananalo sa labang ito sa pamamagitan ng kanilang buong lakas. At tinuran din niya sa kanilang mga mandirigma na paspasan at mabibigat na mga pagtira ang kanilang ilulunsad laban sa kanilang mga kalaban upang sa gayon umano ay siguradong makakamit nila ang inaasam na tagumpay.
Sa paglipas ng ilang mga dekada o kaya'y ilan na ring mga siglo ay matagal na ngang naggigirian ang mga Israelitas at mga Palestinians. Ilang mga naitalang palitan ng rocket barrage at mga missile attack ang siya ngang paulit-ulit na ring nagiging senaryo sa dalawang panig na ito. Subalit ang away na namamagitan sa dalawang pwersa ay mas lalo ngang naging mas maigting, lalo na nang maganap nitong Oktubre 7 ang sorpresang pag-atake ng mga Hamas patungong teritoryo ng Israel. Tinatayang nasa 2,500 na bilang ng mga Hamas ang siya ngang nanghimasok sa bakuran ng mga Israelitas, kasabay din ng ilan pang mga pag-atake na isinagawa nito mula sa lupa at maging sa karagatan at sa ere. 1,400 ngang mga taga-Israel ang siyang nakitil dahil sa insidenteng nasambit na siya din ngang nag-ugat para naman gumanti ng mas matindi ang IDF laban sa Palestina sa pamamagitan ng matitinding mga airstrikes at ang ngayon nga'y mas nalalapit na rin nilang ground offensive para naman umano pulbusin ang lahat ng kasapi ng grupo ng teroristang Hamas.